Halo mo na eh.
Ayun, oh. Bawang sibuyas.
Pinaghalo. Kaya ihalo na lahat.
Uh, bibili doon. Bawang at saka sibuyas. Yun nga lang. Video pala ang lakas. <laughs> Sibuyas, bawang. Manok na yan, guys. Manok! Karne manok. Oh, tiyan mo, tumutubig. Na-pressure na kasi itong manok eh. Na-pressure na. Kaya matubig.
Pistang kalag ngayon guys. Pistang kalag. Kaya maghanda-handa tayo para sa mga kalag na mga nagpaalam na sa mga mahal nila sa buhay. Kaya maghahanda tayo ng kaunting handa para mamaya puntahan tayo nila, may handa tayo. Hindi sila mag-ano. Just once. Yun na guys, oh. Oh. Pansahog to eh. Hmm.
Kunin mo yung kikiam pa.
Ha?
Kikiam.
Kikiam? Kikiam. Ah. Yan. Kikiam, tapos may atay. Tunaw yung atay, halo-halo mo agad. Wala kong balon-balunan yun.
Hindi ko na yung hinaluan. Takpan mo na.
Takpan daw guys. Yung gulay.
Mamaya konti.
Ano na?
Guys, guys, ng pansit.
Ah, yan. Gagawa kami guys ng ano eh.
Ah, ako nga na.
Parang dumikit na guys ah. Sawa sa sahog guys. Mukhang ano na to. Da, tuyo na! Da!
Ah! Tuyo na! Tuyo na! Dito ako. Ah, dito ako. Umibig sa'yo. Nagdurugo ang puso. Kung sakaling iwanan ka niya, mag-alala, may nagmamahal sa'yo. Dito ako. Ang daming sahog. <laughs> Isang kilong pansit. Ang sahog dalawang kilo. Yan.
Tama na, lumi na.
Yaw.
Mm.
Ayan na guys. Sunod yan, pansit na. Nilagyan pa ng dahon ng ano, repolyo, carrot, yung mga sahog, manok, atay, kikiam, hmm. Bitsin, toyo. Yan ang nilagay guys sa pagluto ng pansit. Pakuluin na lang.
Todo ko na yan. Todo, todo. Para kumulo na agad. Sunny, ka mga away. Kakain ka na, Sunny ba? Ah. Paghihirap ko, baliwala lang sa'yo.
Oo mo. Ikaw.
Ikaw ay aking minahal.
Yan, sabayan mo.
Kasama ko ang may kapal. Ngunit ako pala'y nag-isang angad. Naghahangad ng isang katulad mo. Aw. Yan o. Nagnanakaw sa bintana. Akyat kaluluwa yan, guys. <laughs> May akyat kaluluwa dito, oh.
Ang bahay.
Akyat kaluluwa yan, guys, oh. Oh, sabi na eh.
Diba?
Akyat kaluluwa. Tin, kumulo na. Para ilalagay na yung mahiwagang pansit. Ay masaktan bago maintindihan ang siyang nararamdaman. Sa damdamin, yakap na pa rin ikaw.
Ang siyang lahat.
Asan na?
Alin?
Ate, timplahin mo na. Tabang. Siyang lahat.
Lagay mo na yan to.
Hawakan to. Mm, papatay na. Sa YouTube yan. Hinugasan to?
Yari kusang madama at di ko pinilit.
Pilit.
Katunayan nga kahit sa panaginip.
Yung masagot man ako.
Huwag mo, durog-durugin masyado.
Mahirap maghalo pag mahaba.
Yan. Okay na yan. Yan ang cooker namin ngayon, guys. Masyadong seryoso.
Ayan na guys eh. Pinaganuan ako guys ng tadhana eh. Hindi ako pinabiyaheng kalahating taon.
Kalahating taon walang trabaho.
Yan kasi yung hatol eh. Hatol sa mga nagkakamali. Mm. Nagkakamali. Yun nga sabi guys, pag hindi ka magkamali, hindi ka magiging punta sa tama.
Yun.
Kaya lahat na pagsubok guys, matry nyo yan balang araw. Kung kayo ay hindi pa nakapag-try, maabot nyo yan. Pagsubok lang yan guys, lampasan natin yan. Mga ano yan guys eh.
Bigasan mo to, be.
Parang maraming sabaw da.
Hindi, mas, masarap yun pa. Maraming sabaw.
Yung maraming sabaw.
Oh. Hugasan mo.
Oo.
Alam mo kung bakit? Sinisip-sip kasi yan pa.
Yung sip-sip.
Hmm.
Ano yun? Sip-sip sa kumpanya. Kaya ikaw ang aking inibig. Yan guys ang handa ko sa undas. Pansit lang. Saka kaunting kilo-kilong karne.
Patay na.
Saka isang pata. Isang malagkit.
Patay na.
Patay. Bakit? Patay na daw. Kaya ikaw ang aking inibig. Linis na?
Ang daming sahog, no?
Dami.
Sarap talaga yan.
Dapat yan sa mga dalawang kilo yung sahog eh. Dalawang kilong bihon eh.
Masarap to, may kanton.
Hmm.
Kasama na yan ba, ano? Kasama na handa to ng birthday?
Hmm. Layo pa nun ah. Layo pa nang guys ang birthday ko.
Sipat.
One week pa. Si Patrick.
How do I live without
Ah, pwede kay Patrick asais eh. <laughs> Asais. Hindi na natin takpan? Hindi natin takpan. Masyadong maano.
Pa, di ba November six pa yung birthday ni Kuya Pat?
Mm. Uh,
six plus six equals twelve.
mm.
twelve birthday niya. Kaya six plus...
six plus twelve equals
Hindi, six plus six.
ah, six, ah, six plus six. Ano nga, twelve ano?
six plus six, twelve.
Uh, birthday ko na yun. twelve plus twelve.
twelve plus twelve.
Ha?
Nasa taas. Sa taas ng, ano,
Ano pa?
lababo.
Ano pa? Ano pa? Sinabi mo sa akin pa plus?
twelve plus twelve.
twenty-four.
Hmm.
Ano?
twenty-four.
Birthday ni ate mo G B twenty-one.
twelve plus twelve.
Sumobra ka. <laughs>
twelve plus six pala.
twelve plus six. Kulang pa rin eh.
Eh, eighty-one divided by nine.
Kulang pa rin eh.
Saan si Patrick?
Pagka <laughs> tumatambling ah. Ayusin mo.
Wait lang. <laughs>
Tama? Hmm.
Uy, papa. Kala ko totoo mo. Wag na naka haluin. eighty-one divided by nine? Um, eight. Joke lang. nine.
Six times six.
Huh?
Six times six.
six times six, thirty-six.
six times six.
Hindi na. Nine times nine.
Huh?
Nine times nine.
nine times nine? eighty-one.
Hindi na. Seven times seven.
Eh?
Seven times seven.
Huh?
Seven times seven.
seven times seven? Wait lang. Okay, seven, fourteen, thirty-one, twenty-eight, forty-five,
Ano lang ako na? Ano lang ako na?
forty-nine.
Ha?
Forty-nine.
Ano yung sabi niya? Ano yung pala yun, no? Nandito siya.
Galing yan, Mar. Di mo na maisahan yan. Talino yan si Tricia. Hop.
Oy, Papa, nag na kagad. Tapos merong buto. Saan kaya sila, tita? Sinabi niya kay ala Ate Cha o kaya Tita Cha. Siguro kay la Ate Cha.
Cha, cha. Sila cha, cha.
Kay Ate Charlene. Sinabi kasi kay Tamtam Ate Cha.
Cha, cha.
Ibig sabihin si Ate Charlene.
Hmm.
Discovery complete. <laughs>
We so. Mm.
Bababad lang ba yan? Hindi.
Mm, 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 mm.
Alam ko kung bakit kumakanta si Papa.
Hipan mo. Hmm. Hawakan mo na.
Mm. Mm.
Sarap. Ayan guys, tikim pa lang yan. Pero masarap na daw. Masarap ba? Gano'ng kasarap?
Masarap.
Anong lasa?
Okay lang.
Okay lang. Matutuwa na ba yung mga kaluluwa?
Mm-mm. <laughs>
Hmm, matutuwa na yan. Gina!
Tatlo. Fifty. Fifty times ten.
Ha?
Fifty times ten.
fifty times ten?
Luto na. Luto na! Ganyan nga lang guys. Bye-bye. Maraming thank you. Maraming salamat.
Times ten.
Thank you for watching, guys. Bye-bye na. Bye-bye. Ayun, no? Yan. Pag sinabi bye-bye, bye-bye na agad.
Bye-bye. Kakain ako ulit. <laughs>